Hoy lahat! Maligayang pagbabalik sa channel. Kung fan ka ng Filipino showbiz at entertainment, para sa iyo ang video ngayon. Wala kaming pinag-uusapan maliban sa multi-talented na si Vina Morales at ang kanyang hindi kapanipaniwalang paglalakbay sa entertainment industry. Siguraduhin pinindot mo ang like button, mag-subscribe kung hindi mo pa nagagawa Vina Morales. Kung fan ka ng Philippine entertainment, alam mo talaga kung sino siya. Mag-artista man, kumanta, o sumayaw pa, nagawa na ni Vina lahat. Pero ang mas nakaka-inspire ay kung paano niya na-sustain ang kanyang career sa loob ng ilang dekada. Kamakailan, nagbahagi siya ng isang taos-pusong mensahe sa okasyon ng kanyang milestone. Kamakailan ay nagdiwang si Vina ng isang makabuluhang milestone sa ABS-CBN, kung saan pinag-isipan niya ang lahat ng kanyang narating mula nang sumali siya sa network. Na may career spanning sa loob ng 30 taon, ang paglalakbay ni Vina ay napakaganda. Mula sa pagkadiskubre bilang isang binatilyo hanggang sa pagiging isa sa pinakaiginagalang at kinikilala, nagsimula ang career ni Vina noong late 80 nang pumasok siya sa mundo ng showbiz bilang young performer. Mabilis siyang nakilala sa kanyang mapang-akit na boses, nakamamanghang hitsura, at hindi maikakaila na presensya sa entablado. Ngunit hindi lahat ay naging maayos. Hinarap ni Vina ang kanyang bahagi ng mga pakikibaka, tulad ng ginagawa ng maraming mga batang bituin. Gayunpaman, ang nagpahiwalay sa kanya ay siya sa paglipas ng mga taon. Si Vina ay hindi lamang gumanda sa maliit na screen, ngunit nakagawa din siya ng marka sa mga pelikula, palabas sa telebisyon, at maging sa musical theater. At sa kabila ng lahat sa tagumpay, nananatili siyang saligan at nagpapasalamat sa mga pagkakataong natamo niya. Sa katunayan, sa kanyang kamakailang pagmumuni-muni, sinabi ni Vina, at sinipi ko, anong paglalakbay ito ay naging? Hindi ba ito kamangha-mangha? Nagkaroon siya ng mga tagumpay at kabiguan, ngunit ang kanyang pasasalamat ay nagsasalita tungkol sa kanyang pagkatao. Mula sa mga hit na kanta tulad ng Sana'y Wala Nang Wakas hanggang sa pagiging paborito sa mga teleserye at variety show, Vina ang tunay na nagpapakilala ng versatility. Hindi nakakagulat na kung tutuusin these years, mahal pa rin siya ng fans. At ang pinakamagandang bahagi, hindi siya bumabagal. Sa katunayan, kamakailan ay ibinahagi ni Vina na siya ay nasasabik para sa hinaharap at sa susunod na kabanata. I'm so grateful for everything I've able to achieve at ABS-CBN. Napakagandang paglalakbay at marami pa akong ibabahagi sa aking mga tagahanga. Nararamdaman mo ba ang pagsinta at pasasalamat? Ang mga salita ni Vina ay talagang sumasalamin sa sinumang madamdamin sa kanilang ginagawa. Sa showbiz man o ano pang larangan, it's kahit mahigit 3 dekada na si Vina sa industriya, patuloy pa rin siyang nagniningning. Kamakailan lang, napanood na siya sa iba't ibang palabas ng ABS-CBN, at ganoon din ang mga tagahanga. Tuwang-tuwa akong makita siyang bumalik sa primetime D. Ang kanyang mga tagahanga ay malinaw na naghihintay ng higit pa mula sa pambansang syota. At walang duda na naging malaking bahagi ng kanyang paglalakbay ang ABS-CBN. Ang network ay naging tahanan ng napakaraming iconic na bituin, at tiyak na isa sa kanila si Vina. Pinasasalamatan niya ang kanyang paglaki sa mga taong nakatrabaho niya sa mga nakaraang taon at kung paano nila siya tinulungan na umunlad bilang isang artista. Sa paglipas ng mga taon, nakatrabaho ni Vina ang ilan sa pinakamalalaking pangalan sa industriya, mula sa pakikipagtulungan niya sa kapwa ABS-CBN stars, hanggang sa pakikipagtulungan sa maalamat, mga direktor at producer.
At isang bagay ang sigurado, palagi siyang nananatiling mapagpakumbaba at nagpapasalamat sa lahat ng naging bahagi ng kanyang paglalakbay. Tulad ng sinabi mismo ni Vina, ang paglalakbay ay hindi lamang tungkol sa patutunguhan, ito ay tungkol sa pag-enjoy sa biyahe, pagpapahalaga sa bawat karanasan, at palaging pananatiling nagpapasalamat sa malinaw ang mensahe ni Vina. Huwag mong baliwalain ang iyong karera, at palaging pahalagahan ang mga sumuporta sa iyo habang naglalakbay, mga tagahanga mo man ito, mga kasamahan, o kahit na ang network na nagbigay sa iyo ng iyong malaking pahinga. Ang pasasalamat ay nagpapatuloy. Kay Vina Morales, salamat sa pagbibigay inspirasyon sa aming lahat sa iyong hindi kapani-paniwalang paglalakbay. Hindi kami makapaghintay upang makita kung ano ang susunod para sa iyo. At sa lahat ng nanonood, ano ang gagawin mo isipin mo ang kwento ni Vina? Ipaalam sa amin sa mga komento sa ibaba. Huwag kalimutang mag-like, magbahagi, at mag-subscribe para sa higit pang mga celebrity update at entertainment news.